Ayaw ninyo kay Pastor?
Tapos na ang botohan pero hindi pa tapos ang kaliwat kanang bardagulan. Ating tunghayan ang naging bunga sa naging pakulo ng ating mga kandidato sa panahon ng kanilang pangangampanya. Mga kandidatong todo effort manligaw at sumayaw. Mga kandidatong nagbudots sa entablado pero sa bilang ng boto'y kapos at umuwi talo. Ito ang kwento ng mga kandidatong effort ay todo pero sablay pagdating sa boto. Ito ang mga palpak na gimmick ng mga kandidato. At sa una nating eksena, bida ang gimmick at budots ni Luis Manzano. Sa pagpili ng vice-gobernador ay dapat daw kayang gawin ito.
At sisiguraduhin kong Vice Gov ko ay kaya gawin to.
A few moments later.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, meow.